Ano ginamit mo ng motor?
Hello, good afternoon. Dito kami ngayon
Lugan.
Anong lugan?
sa bundok.
Brusko.
Ano yan? Ano?
Pakpak na yan.
Pakpak, ginamit mo papunta dito.
Ayan. Oh.
Hindi pakpak itong ibon. Galing nga. Galing nga.
Ano ginawa niya papunta dito?
Hindi, may, may service doon. Dito din eh.
Mm.
Ano na? Ano na?
<laughs> Pakpak. Mm, yan, kunin mo na yung pakpak.
Papa!
Tingnan natin yung ararawan nila.
Cellphone! Mag-video ka nga pa. Ang ganda mag-video na. Hello guys. Hello.
Wala na eh, malulubat na ito eh. <laughs>
Lolo! Lolo! Sabi ko mamamatay tayo.
Yaya ng yaya. Ngayon, reklamo naman ng reklamo. Kakaluka ka ah. Ay, nakakapagod. <clears throat> Ang gaganda ng mais. Ang ganda ng mga mais nila.
Papa! Lolo! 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 Pa, lolo ko
<clears throat> Good afternoon mga guys. Nandito ako ngayon sa
Bukit.
Cagayan Valley, Baggao. Ito po yung farm namin.
Uh, bukit kami.
Uh, bukid daw namin. Sabi ni
Lolo.
Iya. Uh, ito po. Mga mais po ang tanim namin dito.
Panin ba natin to?
Ayan po. Oh.
Lawa ko. Nakuha ko na ito, guys.
Ayan. Namasyal lang kami dito para makita po yung mga tanim na mais.
Sila papa po ando doon sa mga baba. Iwan kami.
Ayan na sila papa mo. Oh. Wala naman kayo nakuhang gabi?
Ha?
Oh, mang nagriga. Nakabagmaga. Yung pag-utin na kas.
Ay.
Yan?
Kabati ba di ka sana?
Ayan guys, oh.
Ito naman guys, ang ganda dito, di ba?
Ang gaganda ng mais nila, lalaki.
Pumunta na kayo dito at video nyo.
Ang galing nang nagtanim dito sa farm namin.
Para maganda. Ito guys. May tae na kalabaw!
Ayan. Ang sarap mag-ihaw sana ng mais kung may laman, kaso wala pa siyang laman. <clears throat>
Tapang naman. Maglayo, maglayo pa tayo unti. Tae ng kalabaw, parang chocolate.
Ayan, tae ng kalabaw. Chocolate.
Parang chocolate.
Ah, makulit yung batang makulit. Batang tabatsing-ching, makulit.
Tara, layo pa tayo.
Ayan, hanggang doon po yan guys. Pero pagod na po ako. Galing pa kami doon sa kabilang ano area. Inikot lang namin yung farm para makita namin yung mga tanim nilang mais.
Doon pa. Ah, Lola, may maganda dun.
Hmm? Saan? Lakad ka lang kung gusto mo.
Layo pa tayo, guys.
Kung may laman na sana, pwede nang manguha. Kaso wala pa daw laman to.
Dito may laman.
Wala pa, maliliit pa lang ang laman niya.
Meron na, hawakan mo.
Ayan po. Wala pa, oh. Wala pang laman. May laman na yan pero sayang kasi kakaunti lang, maliliit lang laman pa. Yan guys.
Ganito po kalawak yung farm namin ng maisan. Sa Baggao, Cagayan. Ito po kami. Hanggang po doon sa baba yan.
Nandun sa baba nito.
Huwag ka nang lumayo. Halika na.
Hindi dito kami sa tower.
Pagod na ako kalalakad. <clears throat>
Layo, layo pa tayo po.
Yan guys, mga guys.
So guys, mga guys.
Nakita na po namin yung farm.
Ay.
Napasyalan na rin namin. So, komportable na po kami. Nalaman kung pa gaano po kaganda ang tanim na mais.
Ito guys. Ito dito tayo.
Hmm. Pag harbisa na po, siguro kung may oras kami, babalik na lang kami.
Nawala sila!
Ayun si Papa mo doon, si Lolo mo sa kabila.
Ayan. Sino wala?
Nagtingin doon. Yan po guys. Masarap po mabuhay sa probinsya. Pag masipag ka lang po. Kasi kung masipag ka, libre ang gulay, libre na lahat. Basta masipag ka lang sa probinsya. Di ba mga guys? Bye bye mga guys. Uwi na rin po kami. Isang oras pa po ang ride namin ng motor bago makarating sa bahay. Bye bye. God bless.